So, ayun na nga guys. Kumusta ulit?
Kasunod ng ilang linggong sunod-sunod na kabilang pa ang
So, update lang. Nakalipat na ako dito guys sa ano, sa bahay.
Kaya muna yan sa Babalik ng oil trading, ito ang bawas presyo.
So, ito yung bahay. So, bahay na ulit. Nakabit ko na rin yan, yung T V. Di ba binaklas namin yan nung umuwi kami.
Sa pagtataya ng Oil ng Department of Energy, seventy-five centavos litro ang natitira presyo ng gasolina.
So, binalik ko na rin. Hindi ko na na-videoan. Pero yan, nabalik ko na rin. Tapos, bumili na rin ako ng mga ganito. So, may ganyan ako dati.
Ito hanggang one peso at fifty centavos para sa diesel, habang ninety centavos hanggang
Kaya lang, di ko masyado nagagamit. So, binenta ko. Sabi ko, parang kailangan ko ulit para kahit papaano, malibang ako ba?
tuluyang magbago ngayong Biyernes.
Hindi ako masyado nag-iisip. <laughs> Kaya bumili ako niyan.
Energy Department dahil yan sa pagbawas ng tensyon sa ng supply ng krudo sa
Yung gym na yan. Pang gym, pambuhat-buhat natin. Tapos ito. Yan, ano tawag dito? Walk pad.
at pagbago
Mabagal lang siya. Hindi siya ganun kabilis. Pero ano, pero okay na rin. Okay na rin siya. Nagagamit naman.
Mga kapuso,
So ito itsura na ng bahay guys. So ma ano, nakita nyo naman siguro to ng mga nanonood ng vlog namin.
siya ang binabantayan ng PAGASA. one thousand eight hundred hilaga ng Eastern Visayas.
Ganyan itsura ng bahay namin.
Sabi ng
So yun nga, etong T V na to, inalis ko yan nung umalis kami, nung bumal-, pumunta kami, bumuwi kami ng Pilipinas kasi nga pinarentahan namin to.
ng masabing L P A sa bagyo ng Mababa rin po ang
So yung nagrenta dito sa amin is kakaalis lang nila, I think two weeks ago.
dahil na umiiral na sa bansa po ang pamumuo ng uh, potensyal
So nung two weeks ago na yon, ah, two weeks ago, umalis nila, nag-post kami na yun nga, parentahan na lang namin yung, ano, yung rooms para kahit papaano, ah, dito na ako mag-stay, hindi na ako dun sa garahe.
sa mga weather update. Sa ngayon, I P C C sa Mindanao.
<laughs> Kasi di ba doon ako sa garahe natutulog nung ano eh, nung nakaraan nung may nakatira pa rito. So yun ang garahe yun. Yan, yan dun. Yan yung garahe. So diyan ako natutulog guys na siguro ano din ng three weeks din yata guys. three weeks din ako natulog diyan. So ang maganda nun, hindi pa siya malamig. So okay lang. So ngayon medyo malamig na guys, kaya okay pa rin naman matulog kasi hindi pa naman siya winter. Tingnan nyo naman, maganda pa weather sa labas. So mainit siya guys, pero ano yan, uh, I think eight yata ngayon or ten. So malamig na rin. <laughs> So ayun, so uh, so after after ano, after two weeks, nakakuha din kami agad ng ano, magrenta. So yan, eto, pakita ko sa inyo yung rooms. May nagrenta na rin dito sa amin guys. So hindi hindi ko mabaliktad guys yung ano, yung madilim, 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 pailawan natin. So ito yung main main ano, main Main room. So dito ako natutulog. Ayan, ganyan itsura dito guys. So pasensya na makalat. So binalik ko ulit yung T V. Di, tinanggal ko rin yan. So sabi ko nga, dyan ako natutulog dati. Yan, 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 garahe. Dyan sa garahe. <laughs> So okay din naman na experience. So may bahay tapos natutulog sa garahe. Kasi nga, di ba, may nagrenta dito nung time na yon. So hindi man ako makalipat. So sabi namin ng asawa ko na parenta na lang namin yung dalawang rooms instead na buong bahay. Kasi, tawag dito. Kasi sana, buong bahay sana yung paparentahan namin, di ba? So, ang nangyari ngayon, nag-usap kami, mas maganda yata na yung parenta namin is kwarto lang. Tapos akin yung isang room, tapos yung dalawang parenta na lang na rooms. So, mas okay din naman sa akin na gano'n kasi kahit papaano may kasama ako. So, hindi ako masyadong nalulungkot ba? <laughs> Kasi pag ako lang mag-isa eh, parang nakakalungkot. So, ang ginagawa ko, uh, overtime na lang ako ng overtime, pasok na lang ako ng pasok. Uh, nagpa five days a week ako. Para kahit papano eh, eh minsan nga eh, six days na rin, kahit papano, hindi na, hindi ako masyado nag-iisip sa mga, sa family ko na nasa Pilipinas. Kila misis tapos sa mga bata. So kahit papano nalilibang, hindi naman sa nalilibang yung utak ko. At least hindi ko masyado naisip kasi nga puro trabaho ang isip ko. So yun. So yun nga, balik ako sa ano, sa trabaho ko sa Gordon. Update ko kayo minsan so, kung anong trabaho ko, anong ginagawa ko doon. <laughs> Alam niyo naman siguro, napanood niyo naman siguro yung dati yung mga vlog ko. Pero pakita ko pa rin minsan, mag-vlog ako minsan, pakita ko sa inyo kung gaano kahirap yung trabaho ko. So yun nga, gigising ka ng madaling araw, alas kwatro, alas tres. Kung alas kwatro pasok mo, alas tres gising ka na kasi one hour preparation, di ba? Mag-ayos ka rin. So thirty minutes na biyahe papunta ron, di ba? So yun. Tapos ayun, nakikita nyo yun, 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 yun. <laughs> Yun. Ano yan, Efficascent oil. Para pag masakit yung katawan, yan. Yan ang ano, ginagamit natin. Tapos may ganito rin ako. Yan. Ano yan, na uh, avocado. Napanood ko sa Facebook. <laughs> Sabi nila, effective daw. Tapos sabi nung ano, ng ano namin, ng kasambahay namin sa Pilipinas, yun nga, ginawa ko, trinay ko. Wala naman, parang hindi naman siya nag-e-effect. Pero ewan ko lang. Kasi parang mas gusto ko gamitin yung ano guys, yung Efficascent oil. <laughs> So yun. So pakita ko sa inyo guys, ito yung yan, ito yung kwarto. So ako nga lang dito mag-isa. Tapos, ito, yung kabilang kwarto, ito na, yan, second room. So, ayan. May nag-rent na rin dito guys. Ayan, pakita ko sa inyo. So, ayan. So, nagpaalam naman pala ako guys na kukuhanan ko nga to. So, okay lang naman sa kanila. So, ayan. Yung nag-rent dito is taga Red Deer. So, ang kwento niya sa akin is ano, ah, tawag dito. Well, ano siya, welder siya guys. So hindi siya nakaha-, makahanap ng trabaho dun sa ano, sa sa Red Deer. Kaya nagtry siya dito sa Calgary. Tapos ayun, uh, na-interview siya dito sa Calgary. So tapos natanggap siya agad. So lumipat siya dito ngayon sa Calgary. Kaya sakto, nakita niya yung post ko. Pumunta sila dito nung kapatid niya. Kinaumagahan, sabi nila kukunin nila. So kinuha nila agad yung room. Tapos yung isang room naman, ayun, which is yun. Yan, yan. Dili masyado. So, ito naman. Ito naman yung room ng student. Student taga site yung nag-ano dito. Nagkakwarto. So, na hindi pa masyadong makalat pa. <laughs> Kasi syempre kadarating lang, bagong ano, bagong salta dito sa Canada ba? So bagong salta dito sa Canada. Kaya ayun, lagi ngang tulog yun eh nung, nung nakaraan eh, nung bago lang dito, lagi siyang tulog. <laughs> so so ayun, medyo nakaka ano naman na siya, nakaka-recover na siya. So ayun na, tapos pumasok na ng school. So yun guys, so ganyan lang dito. So sabi ko nga, yung dalawang kwarto is may nag-rent na. Tapos yun sa baba, sa baba namin, eh, di ba may nag-rent naman talaga doon. So ayan, number one. Room number one, saka room number two. Yun. So, yung parehas yan may nag-rent na. Tapos eto sa akin, dyan ako. Tapos ito yung washroom namin. So, anong nangyayari lang, kasi pareho lalaki pala yan guys. Pareho lalaki. Pareho lalaki. Estudyante yung isa, tapos nagtatrabaho yung isa. Tapos, ang nangyayari lang is ano lang talaga, ah, uh, <laughs> kailangan ko lang maglinis na maglinis. <laughs> Ako lagi naglilinis eh. Eh, ganun talaga eh. Landlord eh. Tapos ito yung sa student, ito yung sa taga Red Deer. Yung gamit nila, yung mga gamit nila ba, yung mga groceries nila dyan nakalagay. So ayun. So, ngayon, off ko ngayon. Kaya sabi ko, gawa nga muna ako ng vlog. Kung ano ng ano, anong sitwasyon na dito. So yun nga. So hindi na ako dun sa garahe ngayon, dito na ako sa sa ano sa sa bahay kasi nga umalis na yung nagrenta dito. So pinarentahan na lang namin yung yung tawag dito, yung dalawang kwarto. So ang plano ngayon is dahil may nagrenta na ngayon dito. So nagkaano ako ngayon, nagdadalawang isip ako kung mag long haul ba ako. Mag long haul ba ako, balik ako sa long haul o dito lang ako sa Gordon. Dito nga sa Gordon, di ba? Kasi pag dito lang ako sa Gordon, ano, uh, nakakauwi ako everyday. Pag mag long haul ako, balik ako long haul, uh, yun nga, eh, matagal ako makakabalik na naman. One week or two weeks, matagal. So pag nandito na, pag nakabalik na ulit sila misis, mga anak ko, so baka mamaya mahirapan sila, ano? So, <clears throat> gusto kong pabalikin na nga sila actually, kaya lang, syempre, mas maganda yung ma-experience nga muna nila dun sa Pilipinas. Yung schooling, yung, yung culture ba natin.
Kasi iba pa rin talaga sa Pilipinas, guys. Iba pa rin talaga. Kahit naman sino yung ano, iba pa rin sa Pilipinas. Yeah, maganda yung ano dito, maganda yung education dito.
Kakausapin ng Department of Justice ang pamilya ng pinaslang
Pero hindi ko alam, hindi ko rin masabi. Kasi sabi ng mga iba na mga Pilipino dito na nag-aral, sabi nila mas maganda pa rin daw ang education sa Pilipinas.
Kasunod ng press conference P N P
Ang nangyayari lang kasi, hindi lang kinik hindi lang kinikredit or hindi inaano ng Canada yung education sa Pilipinas. Eh, magagaling yung mga sa Pilipinas eh, di ba? Kaya hindi ko lang alam kasi hindi naman ako nag-estudyante dito eh. Kaya hindi ko rin masabi talaga kung ano ba talaga yung maganda, ano pangit, di ba? Pero based sa experience namin sa ngayon sa mga bata, kasi di ba nag-kinder dito si kuya eh, yung panganay ko na lalaki. Nag-kinder siya dito. Tapos sa schooling nila, parang ano, puro, parang puro laro lang sila doon. Samantalang sa Pilipinas ngayon, nung nag-schooling siya ngayon, nag-assignment sila. Isipin mo, kinder nag-assignment, oh. <laughs> Tapos pinapala, pinapasulat na ng mga letter. Dito, parang wala lang eh. Mas mas more on ano dito kasi yung mga kinder grade grade school, mas mas more on laro ang iniisip nila dito. Hindi masyadong inaano, pin, ina, pinipwersa sa pag-aaral, ganun. Kaya nga yung mga bata na napunta rito kapag ano na, parang ang tatalino agad ng mga Pilipino kasi nga advance yung ano, yung teaching sa atin eh. Yun lang tingin ko ha, pagkakalam ko, hindi ko alam sa iba guys ha. Base lang sa sa nalalaman at nasasabi sa amin. 'Di ba? Hindi ko alam kung totoo talaga o ano, based on naririnig lang natin. Hearsay kumbaga, 'di ba? Pero yun nga, sa ngayon, okay naman na siguro yung family ko, okay naman sila sa Pilipinas, masaya naman sila doon. Yun. Magandang experience nila, nakakasama nila yung mga mahal sa buhay. Ako lang yung talagang medyo kailangan ko mag-adjust kasi nga, 'di ba, nasanay ako nandito sila. Nag-E I ako, nakakasama ko lagi ang mga bata, 'di ba? So, malaking pag-a-adjust para sa akin. Pero kahit papano, kahit papano guys, nakakapag-adjust na rin ako kasi 'di ba, may mga kasama naman ako dito. Tapos yun nga, laging ano, laging uh, overtime din ako. Ngayon, wala, hindi lang ako nag-overtime kasi may nasikaso lang din ako. Kaya ayun. Tapos kapag ano, kapag kapag tapos ng trabaho ko, 'di ba, uwi ako niyan yung mga three o'clock, four o'clock. Yan, mag ano, magbubuhat ako niyan, magbubuhat ako, maggi-gym ako, mag mag ano ako, magte-treadmill ako. So so yung oras ko mabilis. Ang bilis lang ng oras. So mamaya alas tres darating ako, 'di ba? Mag mag-stretching ako, magbubuhat ako. Mamaya six o'clock na. Kakain na ako, mamaya matutulog na ako. So ganun lagi yung rotation ng araw ko. Ganun lagi, ganun lagi. So parang nasanay na rin na kahit paano nakakapag-adjust na rin ako na hindi kagaya nung una na talagang lungkot na lungkot ako <laughs> guys. Nakakalungkot talaga na wala sila rito. Pero kahit paano, yun nga, para sa family guys, Eh, kailangan gawin natin to. Pero yun nga, hindi naman to forever, di ba? Saglit lang naman to eh. Kumbaga yung isa, isa o dalawang taon lang naman yung mawawala sa akin na hindi ko sila kasama.
Sabi ni Escudero, ayos naman daw yon kay para makausap niya
So, kaya naman siguro. So, gusto lang namin may makuha kami. Yun lang.
Kumukonsultahin pa raw ni Escudero sa iba pang
<laughs> Yun lang talaga. So, about naman sa mga mga nagsasabi na daming utang, daming utang.
na committee
Walang utang guys. Yung utang namin is bahay. Bahay, kotse.
suggestion mas mapapanatag at bilateral war kung ganito ang paraan.
Yun ang utang. Pero nung umuwi kami, pinag-ipunan namin yun guys. Hindi inutang yun na kung ano lang.
Sabi ni Escudero, option, pero
Yung kinuha namin bahay, hindi, utang yun, yung sa bangko, utang talaga yun. Binabayaran namin yun, di ba? Sa Pag-ibig, utang din yun, o, di ba? Pero yung kinuha namin na pera para mabayaran agad yun, yung three hundred fifty, three hundred sixty tapos one hundred sixty, hindi utang yun.
Hindi pa At ay lumalaban sa kanya.
May, may pera talaga kami para doon.
Ng sa leadership nito na handa naman daw nila itong harapin.
Kaya kahit paano, malaking tulong talaga na nandito sa Canada kasi di ba malaki yung sahod dito. Tapos pag, pag ginastos mo dyan sa Pilipinas, di ba? Ganun ang mangyayari.
Reklamo ang C I D G.
So, ang thinking namin ngayon na magtrabaho nga lang ako dito tapos padala ko ng pera doon para kahit papaano mas makapag-ipon pa rin ako dito tapos at the same time makakapagpadala ako doon.
Siyang pang iba. Kaugnay ito ng pag-aproba sa business sa kabila ng Komento.
Kasi di ba may nag-rent dito sa bahay tapos sa baba may nag-rent.
Naman sila si
So hindi ko problema yung mortgage dito sa bahay. Ang iniisip ko lang dito guys, yung babayaran ko sa kotse.
pahayag ang iba pa.
Magkano lang binabayaran ko sa kotse? Yung insurance magkano lang? Kasi yung malaking bahay, malaking gastusin talaga dito guys is etong ano, etong uh, etong bahay. So dahil nga meron akong nag-rent, may boarders ako. So malaking tulong yun. Malaking tulong yun guys. So kahit paano, mas mapapadali yung pag-iipon natin. So hopefully, makapag-ipon ng maayos ulit para may panggastos <laughs> ulit para magbakasyon. <laughs> Hindi, hindi ganun guys. May ano, may may magawa ulit para sa family. So may mga plano tayo guys na malalaman nyo din yon sa mga susunod na kabanata. <laughs> Kasi hindi naman agad-agad na pwedeng sabihin kasi baka mamaya eh maano ma anong tawag sa ganun? Ma ma maudlot. Kasi di ba may mga ugali tayong ganun eh. <laughs> May mga pamahiin tayong ganun eh, di ba? So ayun. So yun muna, yun muna yung update guys. So dito na ako ulit sa bahay. Napakabit ko na yung T V, bumili ako ng gym, <laughs> ng weights. Tapos may nag-rent na dito sa taas sa dalawang kwarto. So at dito ang ano ko, okay na rin naman ako. Yung ano yung ano ko sa katawan nung nakaraan, wala na rin, ayos na rin. Binigyan ako ng gamot agad kasi 'di ba nung nagpa-check up ako, mabuti na lang nagpa-check up ako agad nung araw na yun kasi first day na lumabas yung mga bulutong na yun eh, chicken pox. Nung lumabas yun, binigyan ako ng agad ng gamot. So ayun, nawala din siya agad. One week lang yata, wala siya agad. So Thanks God at uh, pinagaling tayo agad, ano.
Ito na ang mabilis na
Tapos ngayon, sa kahit paano, hindi tayo malakas yung malakas yung katawan natin, hindi tayo nagkakasakit. Yun lang naman talaga importante na hindi tayo magkasakit para tuloy-tuloy yung trabaho natin dito para sa family.
Sandra papunta sa apat na tanker ang halos dalawang diesel na umaabot sa ninety-five
So, yun naman talaga lagi eh. So, marami nagko-comment, maraming negative comment, maraming positive comment.
Kumakauna pang tanker.
Pero sabi ko nga, ano yon, ah, kanya-kanya tayong ano guys, kanya-kanya tayong diskarte sa buhay.
Ay may pakita mga kaukulang dokumento. Sinabi naman niyang ng tatlong tripulante ng barko
So, kung eto yung diskarte namin sa ngayon, eto yung diskarte namin. So, irespeto nyo na lang din, no? Kasi alam ko may diskarte din kayo na gusto.
Inalam pa kung sino ang ayon sa P N P
So, may diskarte din kami na gusto namin, di ba? So, respeto na lang din.
dahil ng sasakyan.
So, maraming maraming salamat pa rin sa mga nanonood sa amin, sa mga nagbabash sa amin. Maraming maraming salamat pa rin kasi kahit papaano, dahil sa inyo, nag-grow yung YouTube namin, di ba?
thirty-two paalam naman niya na
<laughs> So, salamat guys, salamat. So, kung may tanong kayo, kung may reaction <laughs> kayo, bahala.
walang hinto
Mag-comment lang kayo guys.
anyos na lalaki malapit sa
At sasagutin na lang din namin. So, salamat. So, subscribe guys ha, share and then like.
depensa
Salamat.
anak noon.
Bye.